May temporary restraining order mula sa Supreme Court. Ang P D I C, ang tagapangalaga ng mga deposit. Ang Department of Finance ay iniulat na nag-transfer ng one hundred seventeen billion pesos mula sa Philippine Deposit Insurance Corporation o P D I C patungo sa National Treasury. Ang halagang ito ay higit na mas malaki kaysa sa sixty billion na kinuha mula sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na kasalukuyang may temporary restraining order mula sa Supreme Court. Ang P D I C, ang tagapangalaga ng mga deposits sa lokal na bangko, na may garantiyang hanggang five hundred thousand bawat depositor kung sakaling mabankrupt ang isang bangko. Ayon sa mga eksperto, nangangailangan ang P D I C ng humigit kumulang two hundred fifteen billion upang mapanatili ang five point five percent ng kabuuang deposit sa bangko at masigurong protektado ang lahat ng depositors. Ngunit matapos tanggalan ng one hundred seventeen billion, fifty-five percent ng pondo nito ang nawala na nagdulot ng pangamba sa kakayahan nitong magbigay ng proteksyon. Ayon sa isang banker, kung one hundred seventeen billion ang nawala, paano nila masasabing hindi ito makakaapekto sa kumpiyansa ng mga depositors? Samantala, kinwestiyon ni dating Budget Undersecretary Cesar Suzara ang desisyon ng pamahalaan. Aniya, ang ganitong sistema ng pagkuha ng pondo mula sa mga government-owned and controlled corporations o mga G O C Cs ay nagpapahina sa kakayahan ng mga ahensyang ito na tuparin ang kanilang mandato. Dagdag pa niya, lumolobo ang unprogrammed funds sa yearly budget na siyang nag-udyok sa gobyerno na maghanap ng pondo mula sa mga hindi nagamit na alokasyon. Sinabi rin ni Suzara na ang ganitong practice ay mas malubha pa kaysa sa unang version ng Maharlika Investment Fund dahil binibigyan nito ng blanket authority ang gobyerno na kunan ng pondo ang anumang G O C C na hindi agad nagagamit ang kanilang budget. Sa ganitong kalakaran, posibleng magpatuloy ang paglipat ng pondo mula sa mga G O C Cs patungo sa unprogrammed appropriations, lalo na habang malapit na ang twenty twenty-five elections. Samantala, iminungkahi ng economic managers ang six point three five trillion pesos na pambansang budget para sa twenty twenty-five na ten percent ang itinaas mula twenty twenty-four. Ang mungkahi ng Quadcom na pakakasuhan si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang mga impeachment cases laban kay Vice President Sara Duterte ay pawang mga smokescreen o panglihis lamang sa mga budget issues tulad nito. Kaya kinakailangan ng taong bayan na magmasid at maging updated sa mga developments ng twenty twenty-five budget na aprubahan na ng Pangulong Marcos anumang araw mula ngayon.